Ayan, shoutout po mga kapatid. Shoutout sa Team Ruel Lipat. Ayan. Ito pong video na ito ay para po doon sa mga nambabash kay Sir Ruel Lipat. So, isa po ako sa team nila. Kahit ka-team po nila ako mga kapatid, ay isa, isa rin ako sa natulungan na malaki ni Sir Ruel Lipat, lalo na doon sa pag-abyad ko papunta dito sa abroad. Sa kanya ako nang hiram ng uh, pang medical. Mayroon pa akong nahiram sa kanya na gagamitin ko sana sa pagbablog, kaso naman eh hindi naman natuloy tayo. So malaki pong naitulong ni Sir Ruel Lipat sa akin. Kaya hindi man kami nagkikita ni Sir Ruel Lipat ay marami na, ay alam ko na yung kanyang uh, pagkatao. Hindi ko man siya nakikita ng uh, personal, pero mababasa mo naman yan eh sa mga gawain ng tao. So sa mga nambabas po, kalkalin nyo muna ng mabuti o pag-aralan nyo muna bago kayo magsalita ng hindi maganda. Uh, lalo ka na ma'am, ano ba yun? M C ba yan? O nasa U S din. Sana naman bago ka po magsalita ng hindi maganda, alam mo naman palang Bible ang nag nangangaral si Sir ano, uh, Ruel about sa Bible, o isa pa, nag-sponsor din pala doon sa pabahay mo dati, kamo. Ay wag natin namang gawa ng hindi magandang salita. Wag natin, wag tayo magpa-viral sa Facebook, sa YouTube dahil lang sa hindi o na nakaro, na, nakakalap kayo ng mga peking chismis. Pati si ValSantosMatubang madadamay na kung sino-sino. Maraming uh, gusto nga uh, manira. Alamin niyo po muna lahat. Alam niyo mga kapatid, si Sir Ruel Lipat minsan, o hindi lang minsan, na halos silang mag-asawa ni Ma'am Los ang uh, gumagastos sa bawat pabahay. Minsan solo lang siya, wala siyang sponsor. Ay kaming mga team, hindi, hindi naman sa sinasabi kong maliliit na iambag. Ako nga wala pa akong naiambag. Alam mo po, kahit maliit yung malaking bagay na rin yun. Pero si Sir Ruel Lipat talaga halos ang bumubuhat sa team namin. Siya po halos ang gumagawa ng paraan.
Uh, hindi ba, hindi man kami mga sikat, hindi wala pa ngang ads yung mga video namin, hindi pa kami kumikita. Ay uh, nandiyan po si Sir Ruel Lipat. Kahit sa mga team niya, tumutulong din po siya. Isa na po ako doon sa patunay na hindi lang sa mga mamamayan, kundi sa team din niya, siya tumutulong. Bago po kayo humusga, sabi nga sa Bible, isang Christian din po ako. Ang sabi sa Bible, huwag kang humusga para hindi ka husgahan. Yun lamang po masasabi ko, at saka mahalin mo ang iyong kaaway, kausapin mo ang iyong kagalit o ano. Basta po, mabuting tao si Sir Ruel Lipat. Yun lang po masasabi ko, at uh, bago tayo magsalita ay magkalkal muna tayo, ihanapin natin yung katotohanan. Huwag yung ganyan, hindi maganda po. Uh, naturingan pa naman kayong may edad na, ay kayo paniwalain pa sa chismis. Ang paniwalain po sa chismis ay chis, ma, ano rin, lumalabas din na chismos. <laughs> Yun lang po masasabi ko, at uh, God bless at uh, mabuhay po ang Team Ruel Lipat. Patuloy po sa pagtulong. Alam nyo mga kapatid, kahit hindi kumikita nga yung mga video namin nila, ng mga kagrupo ko, tuloy sila. Kasi ba, umaasa kami balang araw na malaki yung aming maitutulong kung sakaling kami ay kumita na. Yun lamang po at uh, God bless po sa inyong lahat, at huwag niyo pong daramdamin itong mga sinabi ko. Ito'y paalala lamang sa inyo mga kapatid sa gustong uh, sumira at pagsabungin ang Team Ruel Lipat at uh, kung sino-sino pa. Ang Team Ruel Lipat po ay patuloy lamang sa pagtulong. Salamat.